Tama-tama na pag-usapan natin kanina upgrade, tapos yung mga nagchat-chat yan. Kasi mga boss, bakit yung iba may hindi naman lahat, hindi, kumbaga siguro sa 10, may isa na medyo na-upset or medyo may tampo, masama ang loob pag hindi ko nare-replyan agad. Meron talagang ganun, hindi natin maiwasan yan. Meron mga nagtatampo na, sir, bakit hindi ka naman nagre-reply? O sir, ano, reply ka naman dyan. Sir, ganyan ka pala, hindi ka pala marunong mag-ano eh. Hindi ka pala madaling lapitan, parang gano'n. So, merong mga natatanggap tayong gano'n na ano, na mga comment pag o mga nagchat-chat sa atin para matulungan sana sila. Kasi sa totoo lang, maraming lumalapit, humihingi ng tulong. Ang tanong, yung mga idudulog ba sa akin o ilalapit sa akin, matutulungan ko lahat yun? Siyempre hindi. May time na mababasa ko, minsan nagchat sa akin kahapon, ngayon ko lang nabasa, o minsan nung isang araw pa. Ganon din, maliban pa sa ano yung mga comment sa YouTube, dito sa YouTube, yung mga chat doon sa Messenger ang sinasabi ko. So, meron tayong ginagawang ano dyan, meron tayong standard or may ano tawag dito. Gumawa tayo ng ano, kumbaga nag-set ako ng priority ko kung ano talaga yung priority natin. So, number 1 sa priority ko, pamilya. Yan. So, ang pinag-uusapan natin dito yung oras. Yung oras. So, pamilya, sunod trabaho, sunod pagbablog. So, ano yung sa pagbablog? Yung nagbibideo ka ng ano, katulad nito, nagbablog ako. Pagbablog slash mag-i-edit din kasama upload. Yan. So, sa ano na yan? Pamilya, trabaho, pagbablog. Tapos may mga pahinga, kain, <laughs> tulog. Apat. So, yan yung mga priority. <laughs> Kumbaga, kain, tulog. Number 1, pamilya, trabaho, vlog, tulog. Panglima sa priority ko, wag sanang sasama ang loob. Reply sa mga comment, reply sa mga chat. At yung dito naman sa pagbabasa ng mga chat at comment, <laughs> may ano din yan, may hierarchy, ano tawag yan, may 1 and 2 din yan. Kumbaga, ganito yan mga boss. May ano din yan, may tawag dito.
May 1 and 2 nga yun, hindi ko <laughs> sa dulo ng dila ko, hindi ko masabi. Meron din dyan sa dalawa, hinati ko din yan. Yung mga magtatanong lang, o yung sabi natin, magpapatulong, magpapaturo, at saka yung mga magpapagawa. So, nasa panglima na nga, <laughs> nasa dulo na nga, tapos hinati ko pa. So, magpapagawa versus magtatanong lang. So, real talk mga boss, sa tingin nyo, sino dapat ang unahin kong replyan? Yung magtatanong lang o ano, yung magpapagawa? Hindi na tayo dito magpakaano. <laughs> Siyempre ano yan, hindi siguro dapat pag-isipan yan, common sense na yan mga sir, mga boss. Unahin natin replyan yung mga magpapagawa. Kailangan maasikaso natin yun kasi magpapagawa yun eh. Doon tayo kumukuha ng kinabubuhay natin. Yun ang source of income ko. Hanggang ngayon mga boss, nagbablog ako. Yung katotohanan niyan, yung source of income ko talaga, yung binubuhay ko sa pamilya ko, yung tinatawid namin sa araw-araw, yung income ko sa repair, hindi sa pagbablog. Kasi, kung mas malaki ang kinikita ko sa pagbablog kaysa pag-repair, abay, titigilan ko na itong pag-repair kasi mas relax ako pag mag-vlog. Katulad nito, naupo lang ako, tapos daldal lang ako ng daldal, kwento lang ako ng kwento kung ano, kaya video-video lang ako dyan eh. Hindi ako gaanong pagod at saka stress. Eh dito sa pagre-repair eh, sumasakit na yung likod ko dyan, oh. Puti na yung buhok ko eh. <laughs> Kung malaki lang talaga kitaan sa vlog, yung tipong pwedeng ikabuhay ng pamilya, abay tinigil ko na. Tinigil ko na yung pagre-repair kasi unang-una malabo na yung mata ko. Tapos masakit na rin yung likod ko. Pag mga ilang oras na ako nakasipte, kadalasan pag naka-repair ka, nakayuko ka ng ganon, masakit na rin yung mata ko minsan. So yun mga boss, ipapaunawa ko lang sa mga ano natin na meron tayong ano, priority. Yan, unahin natin yung pamilya natin, trabaho, tapos yung pagbablog natin, yung pagkain, tulog, tapos yun na yun, pagre-reply. Pag may extra time, yun na yun, yung pagre-reply, yung kain, kain, tulog at saka pagbablog, pwede nga yung pagbalik na rin eh. So, depende lang yan. Kaya, kung hindi ako nakaka-reply sa mga nagtatanong lang, eh, pagpasensyahan nyo na kasi sa madaling sabi, inuuna ko lang, may pamilya akong binubuhay, mga sir, mga boss. May binabayaran akong upa. <laughs> Tapos, hindi naman sa inaano, kumbaga, hindi naman sa masabi, mukhang pera si Basic ba, perang inuuna, hindi lang naman sa pera yun eh. So, kailangan mong kumita para may pang-provide ka sa pamilya mo. Sige nga kayo, balik na rin natin.
Pwede ko ba kayong disturbuhin sa ano, real talk tayo? Pwede ba kayong abalahin sa oras ng trabaho nyo? Tapos magkikwentuhan lang tayo, wala. Tapos maghapon, naubos yung oras nyo. Hindi na kayo nakapagtrabaho. Magkano bang isang ano, yung minimum wage earner ngayon? Nasa 600 na ba? O 500? Hindi ko alam kasi matagal na akong hindi nakapagtrabaho ng ano eh. So self-employed ako eh. So pwede ba 'yon makipagkwentuhan ka lang dun sa chat sa ano, makipag-chat ka lang dun sa mga nagtatanong, lahat na nagtatanong. Reply mo maghapon, wala ka nang kinita dahil hindi ka nakapagtrabaho. So hindi ka kumita, pwede ba 'yon? Sa sitwasyon ko naman kasi, yan din sa mga vlogger din, paalala din. Isa din yan sa dalahin nyo, kumbaga package <laughs> deal yan. Bukod sa basher, <laughs> yung mga magtatanong sa inyo, kasi hindi naman maiwasan talaga yun eh. Kung maganda naman talaga yung pakagawa mo ng video, so may nakapanood sa'yo, humanga sa'yo, siyempre, ikaw yung parang ano, parang nilook up nila. Parang nilook up ka nila na ano, ito si ano, Basicbob, parang ganon. Humanga sa'yo, baka sakaling mahingan mo ng tulong, eh wala namang masama doon. Wala namang masama doon, mga sir, mga boss. Walang masama doon ano, kasi bukod sa basher sa'yo yung ano, bukod sa may basher ka, yun din yung mga naglo-look up sa'yo na iniidolo ka, hinahangaan ka. So, hindi maiwasan na may lalapit sa'yo o kaya magpapatulong. Walang problema dyan. Pero, ang sa akin lang naman, kung hindi ako makareply agad, eh, pasensya na po. Nilagay ko kasi sa huli ng priority yon. So, number one yung ano, number one yung pamilya at saka hanap buhay. Kailangan natin yun eh. Siguro ako I'm willing talaga na ano, na halimbawa, kung lahat ng concern nyo na kaya ko sagutin, sasagutin ko. Basta ano, basta halimbawa secure na yung pamilya ko. Halimbawa, hindi na kami magugutom araw-araw, may pagkain kami araw, may pangpaaral ako sa anak ko. Walang problema. Chat tayo maghapon. Lahat ng itanong nyo, kahit gawin nyo kung Google, okay lang. Basta ano, basta kumbaga yung sinasabi ko, halimbawa, pensyonado ako. <laughs> Yung may papasok na pera buwan-buwan, ano, <laughs> walang problema yun. Madali lang yun eh. Nagawa natin yun nung pandemic. So, nung pandemic kasi, marami tayong oras. Marami tayong oras, wala gaanong trabaho noon, kaya madali kang ano, humingi ng tulong sa mga technician, madali kang lumapit, nare-replyan ka agad. Siyempre, nung ano, nag-back to normal na tayo, balik na rin sa ano, marami ng trabaho at saka yung marami na tayong mga obligasyon. Yun talaga. So, pagpasensyahan nyo na. Pagpasensyahan nyo na. So, ang ayaw na ayaw ko, yung hindi talaga ako pwede, mali naman yung ayaw na ayaw. Yung hindi talaga ako pwede yung ano, Yung gagawin akong personal tutor na halimbawa, gustong matuto tapos iga-guide ko, tuturuan ko, tapos maya-maya magchat-chat kami. Yun ang hindi talaga ako pwede. Kasi may trabaho nga eh. Kaya nga, kahit nga minsan yung mga paggawa eh, yung mga magpapagawa, minsan gabi ko na nababasa o kaya hapon ko na nababasa kasi gusto kasi pag may ginagawa ko, lalo na ito, halimbawa may ginagawa ko mga amplifier, maghapon yan kasi, halimbawa, napupunta sa akin mga ano eh, mga maraming palitan na. So, focus tayo dyan. Hindi naman pwede tayong nagkakalikot tayo dito sa hawak tayo yung cellphone, magchat-chat tayo tapos reply. So, madidistract tayo sa trabaho. So, mabagal na ako magtrabaho tapos sasabayan ko pa yung paghahawak ng cellphone tapos magre-reply sa mga nagchat-chat na magpapaturo. Lalong ano, lalong babagal yung operasyon natin, lalong ano eh, lalong tatagal yung gawa. Kaya ang ginagawa ko dyan, minsan, pag medyo ano talaga, reply isa, dalawa lang, tapos bitaw na. O kaya minsan, ano, 30 minutes, napaupo ako. Yan, 30 minutes, reply. Tapos pagkatapos nun, wala na. Balik naman sa trabaho. Ganun lang. Ganun lang yung ginagawa natin dito. Kaya maganda yung ano, maganda yung pinapaliwanag natin para ano, para alam na rin ng mga viewers natin na pwede magtanong, walang masama doon. Hindi ko pinagbabawal yun. Pero wag lang sasama ang loob pag hindi agad na-replyan. Yun lang naman sa akin eh. Yung iba naman kasi napaka-immature. <laughs> Parang ano, parang akala mo, <laughs> may iba nga matatawa ka na lang kasi meron din talaga kasi tayo mga halimbawa, may mga bata din kasi na ano, may mga teenager din o mga ano eh, na masyadong immature pa na halimbawa, hindi agad na replyan, parang iyak na, sasabihin mo na, boss, subscriber mo kami, bakit hindi mo kami ni-replyan, bakit ganyan, ba't hindi ka marunong, dapat ano, inaasikaso mo kami kasi subscriber mo kami. Kumbaga nanonood ako sa video mo, tapos hindi ka nagre-reply, parang ganun. Parang ganun. So may iba ganun na minsan nagtatampo, nagagalit. Eh, ganun talaga, bugso ng emosyon yan. Pero maganda yung ipaalam natin. Ipaalam natin na nasa dulo <laughs> ng priority yung ano. Nasa dulo ng priority yung chat, yung pag-reply, pagbasa ng comment. Dati, siguro, sa pool na mag-vlog ako 2020 hanggang 2021, updated pa ako noon, mag-reply ng ano, on the spot. Halimbawa, nakapag-upload ako. Araw-araw, nag-check ako ng comment, nakakapag-reply ako ng comment.
Pero itong ano, patagal eh. Pag ano kasi, patagal ng patagal, padami ng padami yung obligasyon mo. Padami na padami rin yung mga bayarin mo. Palaki ng palaki din yung gastusin mo sa pamilya. <laughs> So, wala kang magawa. Kailangan, halimbawa, kung dati nagtatrabaho ka lang ng ano, mga alas 9 ng umaga, tapos mga bandang alas 5 ng hapon, titigil ka na, okay na. Kasi mas maganda pa yung cost of living noon eh, nung hindi pa ako nagba-vlog o yung bago lang pa din. So, kumita ka lang noon ng mga 700, okay na. Tigil ka na. Pero ngayon, hindi eh. <laughs> Hindi ngayon. Kung hanggat ganitong oras, hanggat may pwede pang itrabaho, itrabaho mo pa. Kasi sa taas na nga ng gastusin ngayon. Ano, alam ko naman yung iba na gusto rin matuto kasi gusto rin nila magkadagdag ng ano, extra income ba. Kumbaga, pag natuto ka gumawa ng electric fan or amplifier, speaker, baka sakaling ano, dagdag income pag tuwing linggo may ano, o kaya pag yung amplifier mo nasira, ikaw nang gagawa, syempre hindi ka nagagastos masyado sa ano, hindi ka na magbabayad sa technician. Pero ang akin lang, ang mapapayo ko lang dyan sa inyo, since hindi naman ako makaka-reply, siguro ang gawin nyo, halimbawa, maghanap kayo ng ibang ano, vlogger na bakanting-bakante. Pero malabo yan eh. May mga vlogger din na mabilis mag-reply, pero napapansin ko yung ibang ano, kasi nagagala <laughs> din ako eh. Nakita ko din yung ibang mga vlog, lalo na yung mga malalaking channel. Halos ilan lang din nire-reply doon sa comment section eh. Tapos yung iba, bahala na kayo dyan. Yung iba nga, hindi talaga nagre-reply, di ba? So, hindi ko lang alam. Siguro meron din pa namang ano, bukod sa akin, hindi naman sa pinagtatabuyan. Siguro ano, pinakapayo ko dyan, manood na lang kayo ng ano, ng mga video. Patiyagaan lang yan, mga sir. Hindi naman yung ano, hindi naman halimbawa kami, hindi naman ako naging technician nung nakaraang ano lang eh, nakaraang linggo lang eh. 2004, technician na ako eh. So, yung alam ko ba, makukuha mo agad-agad dahil nanood ka ng video ko? Hindi naman ganun. Hindi naman, mapupulot kayo, pero hindi nyo makukuha lahat yan. Kasi, ilang taon ko ding pinuno ng experience. Kumbaga, ilang taon din ang puhunan ko sa experience ko dyan. Kumbaga, tapos, hindi naman makukuha yan ng ano eh, ng ngayon-ngayon lang eh. Kaya ang payo ko dyan, tiyagaan. Tiyagaan. So, kung mabilis kayo matuto, nasa inyo na yan. May mga tao din talaga na fast learner. Nanood lang isa, dalawa, nakuha na nila, nagets na nila. Kuha na nila yung diskarte, alam na nila. So, meron tao mga ganon. Meron mga tao naman na kaya na, ilang taon na nanonood sa akin hanggang ngayon eh, hindi pa rin ano, hindi pa rin natuto. Hindi pa rin kabisado yung ano. So, kanya-kanya lang yan. Yun lang siguro, mahaba na yung sentimiento natin. So, pasensya lang mga boss, pasensya lang.